At guys, isa pa rin sa trabaho ko dito yung pagtatrap ng daga. Dahil dito sa planta, napakarami mga daga tsaka ano, pusa, ipis, at iba-iba pa mga insekto. At ito, magtatrap tayo ng daga para hulihin natin at para hindi na mas makasira ng mga cable o yung mga kable kasi bawal talaga yung mga daga dito sa planta at napakaraming mga daga dito. At ayan, at nagtatrap ako dun sa loob. Ganyan ang trabaho ko guys. Ayan, at yung mga trap na yan ay ilalagay natin dun sa mga lalagyan ng dun sa loob ng mga cable para mahuli yung mga daga. So ayan ang trabaho ko guys. At ito guys yung pang-trap natin. Ang pag-trap nito guys, ito may lock siya dito. Taas nyo to at ihang siyang ganyan. At ito alam mo na mahaba. Suot nyo dito. Suot nyo siya guys na ganyan. Tapos ayan, babalik siya. At ayan. I-di nyo dito at meron siyang ito alambre. Isabit nyo dito. Ayan guys, ganyan ang pagtatrap ng daga. Yan isa sa trabaho ko. At ito yung cheese, ilagay nyo dito sa ano para kapag umano yung daga. Ayan, gusto ko. Ayan guys, favorite nila yung cheese. Kaya ito yung pang-umang natin. Kaya kapag nag-uumang kayo, ayan, ganyan, at ihang nyo sa ganyan, meron siyang alambre. Tapos isasabit nyo itong cheese na ganyan. Kakagatin niya yun at aakyat siya. At kapag umigkas to, huli siya. At maya maya, ayan, papakita ko sa inyo yung mga nahuli ko. Ayan guys. Oh. Ganyan ang trabaho ko dito. Yan sa mga, kasi sa planta, dun sa mga butas-butas at naninira sila ng cable, kable. Sinisira nila at kapag nasira yun, hindi sila makakapag-operate ng mga ano, yung mga sa computer, marami kasing kable-kable yan, hindi makakapag-operate sila, kaya yan. At ilagay natin yung mga pamain ng mga daga na maliliit. Yung bubuwit ba, yung maliliit pero matatanda na yung bubuwit ang tawag doon guys. Iba yung malalaking daga kasi napakaraming mga daga sa planta guys. So ayan.
At tara na at maglagay na tayo guys. At ito guys yung pang-trap natin. Ang pag-trap nito guys, ito may lock siya dito. Taas nyo to at ihang siyang ganyan. At ito alambre na pahaba. Suot nyo dito. Suot nyo siya guys na ganyan. Tapos ayan, babaluktot siya. At ayan. I-diin nyo dito at meron siyang ito alambre, isabit nyo dito. Ayan guys, ganyan yung pagtatrap ng daga. Yan isa sa trabaho ko. At ito yung cheese, ilagay nyo dito sa ano para kapag umano yung daga, ayan. Gusto ko. Ayan guys, favorite nila yung cheese, kaya ito yung pang-umang natin. Kaya kapag mag-uumang kayo, ayan ganyan, at ihang nyo siyang ganyan na meron siyang alambre. Tapos isasabit nyo itong cheese na ganyan. Kakagatin niya yan at aakyat siya. At kapag umigkas to, huli siya. At maya maya, ayan, papakita ko sa inyo yung mga nahuli ko. Ayan guys. Oh. Ganyan ang trabaho ko dito. Yan sa mga, kasi sa planta, dun sa mga butas-butas at naninira sila ng cable, kable. Sinisira nila at kapag nasira yun, hindi sila makakapag-operate ng mga ano, yung mga sa computer. Marami kasing kable-kable yan, hindi makakapag-operate sila, kaya yan. At ilagay natin yung mga pamain ng mga daga na maliliit. Yung bubuwit ba, yung maliliit pero matatanda na yung bubuwit ang tawag doon guys. Iba yung malalaking daga kasi napakaraming mga daga sa planta guys. So ayan. At tara na at maglagay na tayo guys. Guys, dito naninirahan yung mga daga. Kailangan painan natin dito sa loob, dun sa underground. At ito binabaklas ko. At dyan sila guys sa mga ano na yan, cable. Naninira sila kaya yan, tinatrap ko dyan yung mga cable na to. Kapag nasira yan, titigil ang operasyon. At yung mga computers at mga machine titigil. Kaya yan, pinaglalagyan natin sila ng trap para mahuli yung buwit o yung daga. Yan ang trabaho ko dito guys. At ito, ipain natin itong ating trap. At ayan, nakahuli na kaagad ng isa. At ito guys, oh, tignan ninyo. Oh. Ito yung maliit na daga o yung bubuwit na sinasabi nila. Dito kasi napakadelikado itong daga na to. At yung cable, nginangat-ngat nila. Kaya yan yung trabaho ko, maglagay ng trap ng daga. Yung bubuwit ba ito?
At kapag nabutas o nasira yung cable ay hindi na mag-ooperate yung mga computer at masisira yung kanilang operasyon. Kaya ayan, nahuli ko na yung mga daga na to at ito pa yung isa at nakatrap tayo ng dalawang daga ngayon. Yan ang isa sa trabaho ko guys dito sa pinagtatrabahuan ko. Yung manghuhuli kami ng daga, magtatrap kami at yung mga nakaraang araw ay nagtrap din ako ng pusa. At sa ibang site din, yung mararaming mga ahas dahil malamig doon sa lugar na yun at doon sila namimirmi. Yan ang mga trabaho ko. Nag-spray kami ng crawling insect like cockroach at scorpions.